Masiglang umaga po sa ating lahat, mga kaibigan. Sumasa inyo ang palatuntunang CMNPilipinas, napapakinggan live nationwide via satellite at sa mga himpilan ng radyo ng Catholic Media Network sa iba't ibang lalawigan sa ating bansa. Araw po ngayon ng Huwebes, ika-10 araw sa buwan ng Abril. Ako po ang inyong lingkod, si Ariel Ayala. Sa atin pong mga balita sa araw na ito ng Huwebes, 15 lugar sa bansang inaasang makararanas sa maghapong ito ng itinuturing ng PAGASA na dangerously high heat index level mula 42 hanggang 44 degrees Celsius sa araw na ito. Ito po ay heat index at hindi aktual na temperatura. Ito ang inilabas sa pinakahuling bulletin ng PAGASA kaninang madaling araw. Sa heat index monitoring, itinuturing ng PAGASA na sa danger category ang 42 to 44 degrees. Ibig sabihin, mapanganib na raw ito sa mga residente sa mga heat-related illnesses gaya ng heat cramps, pamumulikat, pagkahapo, at maaari ding pagmula ng heat stroke kapag natagal na nakabilad sa init ng araw o kaya naman ay na-expose sa strenuous outdoor activities. Ang mga lugar na inaasang magkakaroon ng nasa danger level ng heat indices ay ang Tuguegarao City sa Cagayan, Echague sa Isabela, Iba, Zambales, Olongapo City at ganon din sa San Ildefonso sa Bulacan, Camiling sa Tarlac, Masbate City sa Masbate, Roxas City sa Capiz, Iloilo City, Panglao sa Bohol, Dipolog, Zamboanga del Norte at Davao City. Ang lahat ng ito inaasang magkakaroon ng 42 degrees Celsius heat index. Dagdag pa rito, ang Sangley Point sa Cavite na inaasang papalo ng 43 degrees Celsius. Samantalang ang Dagupan sa Pangasinan at Virac sa Catanduanes ay inaasahan ding mas mataas sa 43 degrees Celsius. Samantala, sa karagdagan pang mga